Magandang araw po sa lahat ng mga senior citizen sa buong bansa. Napakarami na ng mga nagtatanong kung ano ang schedule of release ng thirteenth month S S S pension o yung bonus na pensyon na ibinibigay sa mga pensyonado ng Philippine Social Security System sa buwan ng Disyembre. Talaga namang excited na tayo sa paparating na Disyembre. Ngunit wala pa pong official schedule of release para rito ang S S S. Ganun pa man, narito ang kasagutan kung sino-sino nga ba ang mga dapat na makatanggap ng thirteenth month S S S pension. Para sa buong impormasyon, panoorin po hanggang dulo. Mag-subscribe na sa aming YouTube channel dahil dapat updated ka. ISYUshera! Taong nineteen fifty-eight pa lamang ay nagbibigay na ang S S S ng thirteenth month pension sa bisa ng ating Social Security Resolution na pinatupad noon. Mula December sa taong iyan hanggang ngayon ay tuloy-tuloy ang pagbibigay sa mga pensyonado. Itong thirteenth month po na ibinibigay ay katumbas ng isang buong pensyon na natatanggap kada buwan. Ayon po mismo sa isang panayam sa S S S, noong nakaraang taong twenty twenty-two ay nasa one point eight to one point nine milyong pensyonado ang nabigyan ng thirteenth month pension. Ngayong taon po ay mas marami pa ang mabibigyan dahil sa mas malaking budget ngayong taon. Lahat po ng pensioners ay makatatanggap ng thirteenth month pension. Ang hindi lamang po makakasali ay yung mga partial disability pensioners na less than twelve months pa lang na tumatanggap ng pensyon. Ang mga pensyonado naman po na ngayong December pa lang makatatanggap ng pensyon ay kasama na rin sa mga makatatanggap ng thirteenth month pension. Napakagandang balita nito dahil kahit late December ka na nakatanggap ng pensyon ay kasali ka pa rin sa mabibigyan basta sakop pa rin ng buwan ng Disyembre. Lahat po ay kwalipikado sa S S S thirteenth month pension, maging ang mga nasa pribadong sektor.
Siguradong magiging masaya at masagana ang Pasko dahil sa magandang balita na ito. Mag-subscribe po sa ating channel upang maging updated po kayo sa schedule ng release nito. I-update po namin kayo sa oras na maglabas na ng official advisory ang ating Philippine S S S kung kailan i-release ang thirteen month S S S pension para sa taong twenty twenty-three. Ano ang inyong reaksyon patungkol dito? Para sa iba pang mga katanungan o suhestyon, i-comment nyo lamang sa ating comment section.